Mga brad mo, ha. Alam. punta mo muna yung mga tita mo. Eh, sige, magbibilis lang muna ako. Ng La? Kay... Magaling na bakit nagwawalis na kayo sa likod. Tsaka gabi na. Umasok nga muna kayo. Ayun, nag-charge. Nag-open ka. Hello? Naputol kanina na eh. Ano yun? Ano yung sinasabi nyo? Sabi ko, punta mo yung tita mo kasi gawa ng lola mo. Nagwawalis dito sa likod eh. Ha? E nasa morgue na ang lola mo. Paano nangyari yun? Sige na, pauwi na si Dada. Malapit na. Ipasulubong ako sa'yo. Oh, kumusta ang baby girl ni Daddy? Miss you. I miss you too, Daddy. Dada. Pwede yung mo na mga matulog. Natatapot kasi ako eh. Makakatanggi ba ako sa prinsesa ko? Ha, Daddy? mo na rin ako ah. Mahal na mahal ng prinsipe ang prinsesa. Kaya naman lahat ay ginagawa. Prinsipe ay biglang nagpalipat! <laughs> ay, <laughs> ay, Daddy! <laughs> o sige nak, tulog na tayo ha. Sige po. Tonyo! Tonya! Bakit dito ka na naman tulog sa warto ng anak mo? Mahal, naglalambig lang naman siguro tong anak natin eh. Gusto kong katabi. Tonyo! Tatlong taon nang wala ang anak natin. Basta eh. na ako panayayan mo naman yung presensya niya. Pristonyo. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Tina, pa. mga bata! Huwag nyo lalaroin yan. Bakit naman bawal? Laro lang naman yun ah. Basta, huwag nyo laloin yan ah. Bakit nga auntie? Bakit nga bawal? Kasi ng lola ko, yung larong yan, larong pampatay. At kanta yan, yung batang namatay. At pwedeng magpakita sa si inyo, yung batang yun. Love, parang gusto ko pansit kanton. Ah, sige, uh, pumasok ka na sa lobby. Bibili lang ako sa tindahan. Sige, thank you, love. I love, po. Mana po. Sino ka ba? Iya. Girl, pa ako ka pa. Nabili lang po siya sa tindahan. Ah, ganun ba? Pagtimpla mo, nakita ka pe, ha? Hala, thank you po la. Love. Love, di mo sinabi. dito pala lola mo. Ang bait niya. Sh Sira. Talaga naman, pinagtimpla niya ako kapi eh. <laughs> Bata pala ako nung namatay yung lola ko ha paano nangyari yun? Pinsan, ang hirap mag dito sa probinsya ha. Ang lalayo ng tindahan. Sinabi mo pa, ang hirap ngarin dito mag-load. Teka lang, uh, ihi muna ako. Sige, bilisan mo ha. Ay, po. Ang ganda naman ng batang ito, oh. Uh, thank you, Ineng, uh, sa'yo na lang tong pansit na to. Tira ko sa paninda kuya na yan, Ay, hindi ko na iuwi, sa'yo na lang ha. Ala, thank you dito na, hi! Ano yan? Pansit, saan galing yan? May dumaang matanda, binigay niyo sa akin to. Huwag ka basta-basta natanggap ng pagkain kung kinikanin kanino Kasi dinadasalan nila yan, nilaladyan nila ng sumpa. akala mo gagawin ko yun hindi ko gagawin yun hindi ko nga gagawin yun oh andan ka pa hindi <laughs> ko nga gagawin yun <laughs> Oh, uh, hindi ko gagawin yung promise. di ko gagawin yun. <laughs> di ko nga gagawin yung bahala ka